naglalaro ah, yung dalawa. Twenty two. Baik dalawa Ah, lagi <laughs> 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 Baba ka. Queen. Baba ka, yeah. Nui good. Đi ah. lói Đi lôi Đi lôi Bà bate cái này bate bate bát ơi bate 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 là <laughs> Naglaro na doon sa pupuan ni ni Queen no. Oh. Queen, halika dito, Queen. Okay diyan. Hoy. Madilim diyan. Queen, Queen, come in. Queen. Lilo. Lilo. Pwede na lang dito, Queen. Dali. Dali. Oh. Matama si, ano, Lilo. Lilo. Matama, Queen. Queen, halika. Okay na. Uy, naliga ako in. Lilo! Lilo! Come on, Lilo! Padali oh, na! Uy, naliga na ko yun. Patama na si Lilo. O, oh, ayan, nagpahinga na si Lilo. Hmm, ayan. <laughs> Takbo. Oh. <laughs> Daya ni Queen eh, oh. umaakyat uma eh. Hindi mahabol ni Lilo eh, oh. yan. Uy. Galan <laughs> oh. na yung dalawa namin yan alaga. <laughs> Lugi si Lilo, hindi makaakyat eh. O, oh, andyan na naman kayong dalawa. Dito! Halika dito! Queen! Halika Queen! Dali! Queen! Miloy! Punta mo nga! Tawagin mo nga Lilo! Dali! Queen! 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 Halika na! Ito si Lilo! Ay! Pupupo yata eh! Oh, Lilo. popo, popo si Queen. Oh. Hmm, Pupo po po o oh, yan. <laughs> Pinuntahan na ni Lilo tuloy. Ah, pumupo si Queen. Hmm. Intay mo na lang dyan, Queen. Si Lilo, intay mo si Queen. Pumupo po yata eh, no? Hmm, pumupo nga. Lilo. Hmm? Lilo. Pasok ka na, Lilo. Ang muna pa. Hmm. Tatapos na si Queen, oh. Tatapos na pumupo, oh. Hmm. tapupuan niya. Antay mo na lang ako yung lilo, ha? Lilo! Uy, pahinga na si Lilo. Uy, na, pahinga ka na. Pahinga na si Lilo. Uh, tapos na si Queen. Queen! Liga na, Queen. tatabong pa si Queen, Oh. <laughs> Queen, naligan na, Queen. Queen. Tama na yan. Nakatabo na eh. Tabo na, tabo na yan. Halika na. Hmm. Halika na rito. Tama na yan. Magante na siya. Si Lilo, ayan. Oh. Nagpahinga na. Lilo, tawagin mo na Lilo. Oh, ayan na si Queen. Oh. Queen, oh. ayan na, ayan na. Tama na Lilo. Yeah, so susug so so to kanan yan. Queen, come on. Ay na, sila tayo na si Lilo. Ay, kinabad na si Lilo. Ayaw ka ng kalaro yata, oh. <laughs> Lilo! Queen, halika na na, Queen. Ay, si Lilo. Lilo, napagod ka na? Ha? Ha? <laughs> Napagod na. Ayun na. No? Ay, wala na. Napagod na tili Lilo. Uy, pinunta na. <laughs> ayun na. Pinunta na, oh. Sige na, laro, laro na kayo. Dito. Laro na kayo dito. Dali. wala oh, na. Nilalaro na ah oh, sige na, laro na kayo. Huwag na kayo mahiya. Hmm. Sugod, sugod. Oh, liba. Ang <laughs> <laughs> kabati na yung aming alaga. Isang pusa at isang tuta. <laughs> Magkaibigan na sila. Oh. Daya ni Queen, hindi na, ka na naman sa taas. Ah. O oh, sige, ito na lang muna. <tinyo> Nagumpi na naman. <tinyo> Nasa bunda naman maglaro yung dalawa. Natawalan mo eh. Dito! <laughs> Sa kayo! Hindi kayo makakita dyan! Dito! Kayo magtago! Win! Uy! Uy. Kakauntog-untog! Napagod! Hmm. Napagod! Napagod! Queen! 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 Ayan

<tinyo> <tinyo> oh, magtago na Hindi <laughs> na ni Queen sa akiyatan eh Daig na daig si Queen eh Tinilo eh Mm-hmm. <tinyo> <laughs> mm -hmm. mm -hmm. <laughs> Kasundo mo't kasundunan dalawa, oh. Mm -hmm. <laughs> Sabay silang lalaki, eh. Vibes oh, na, oh. oh. Laro, laro, oh. Love na, love na yung dalawa, Wrestling, wrestling. Mm. Mm -hmm. Oh, Ah, <laughs> na si Queen. Tinadagan <laughs> ni Lilo eh. Oh. Ay, ay. Blab blab lang. Wala lang di ganyan. Ano? Uh -huh.

<laughs> eh wala pa pagod <laughs> Bahala kayo dalawa dyan. <laughs> oh? <laughs> May sound pa si Lilo eh. Pagod na? Pagod na? Pagod na? Pagod oh, Pahinga na. Oh, na ba kayo? Pahinga na ba kayo? Ayaw, Ayaw na daw. Ayaw na. Sugurin mo. Ayaw na. Pagod na siya. Oh. Queen, sugurin mo si Lilo dali. Ito pa dali. Pagod na siya. Ayan na. Napagod. Oh. Napagod na. O oh, yan. Ayan. Nagpahinga na. Pagod na pagod na. O. Oh. oh. si Queen. Queen, nagpahinga ka na rin? O. Oh. na. na. wala oh, na. Napagod. Oh. Ayaw na daw niya. ayon Ayaw na. na. Pagod oh. na. O. Oh, pagod na. Oh. Ayaw na. Oy. na. Uy. Uy na. Oh. oh. Bye <laughs> bye na kayong dalawa. Bye, -bye. Babay -bye, bye bye. Bye Nagpahinga na kayong dalawa. Sasagurin mo pa? Twin? Papahinga na ah Okay. Pahinga na, na. Five, four, three, two, one.